Hindi na. Dami naman isda, ang liliit lang. Lalalim. <clears throat> Mga namamakat lang. Yun, tumama. Tumama rin. Baon. Grabe binaunan. Babaw. Ako po. Illegal. Ang liit. Mama, ang liit pa. Ganda ng pwesto, kaya lang eh. Hindi maganda daloy ng isda rito. Maluwag masyado. Masyadong maluwag. Maganda yung pwesto ni Utol yun. Piraso lang ang mga putukan.